Hello so, mga idol, mga og mansinitas sinitas mga idol, laganog bunga o hinog. Mga on ta og sinitas. Langgam gani, walis. Wa may sakit kita pa kano, kaon ani Tutan. Man mga idol ko na Tagalog. Sa amin dito sa Bisaya, sa Bisaya eh ang tawag sa amin sa si Cebuano sa Bisaya Mansinitas sa Ilonggo sa Risa mga kuwata ka sa Risa kag Timoon mm, oh, no, no, no. dami, dami ng oh, no. dagag hinog mga idol mga kuwata diba sa itong Timoon patawag ah, dito kabuhok das bangko kay taas-taas rah oh. wow oh. ang dagang hinog mga idol hmm. at ating kakainin at titimuin itong timuhan mga idol